Hello everyone! Ayan, birthday ng aking kaibigan kaya mag-iimbok-imbok muna kami dito. Magandang araw po sa inyong lahat. Eating time, lunch time namin. So, andito sila. Papakita ko sa inyo. Ang birthday girl, naka-red, hindi tumitingin.
Ay, yung sombrero mo, tanggalin mo yan dyan. Naputi pa naman yan.
Ayan pa yung dalawa, busy sila.
Hi, guys.
Kakain kami ng lunch namin dito sa Garden by the Bay. Nagpicnic kami kasi birthday ni Jane, advance celebration. Kaya magpicnic muna kami <laughs> bago gumala. Magandang araw po sa inyong lahat. Hello. Busy sila. As in busy talaga sila. Sila yung nagkakalkal ng mga pagkain. <laughs> Samantalang ako nagdadaldal. Wow! It's a pizza and a spaghetti. Bongga, sige, bongga ang birthday girl.
Hmm, saan ka pa dyan, di ba?
Si Ate Janet nag-bake ng chocolate cake.
Ako tagakain lang.
Hindi ako mahilig sa chocolate cake.
Ah! Thank you.
Ay!
Ako kahit ano.
Di ba maulang ng kandila?
Di ang lahat kakatake ng photo sa food. Kung dati, kailangan mo mag-pray bago kumain. Ngayong panahon, kailangan mo muna mag-picture bago kumain.
Teka muna.
Iba na ngayon.
Thank you! Bawa. Diyan ko nalagay. Ay, yan na. Natigi ba?
Oh my God.
Pwede mo post dyan.
Happy birthday, Jane! Sana ibigay na ni Lord yung pinagpipray mo. Sana, sana, sana. Sana ipagkaloob niya na sa inyo. Happy birthday again and thank you sa food.
Thank you. Ay, magsabi ka kung ready na. Ama, ano ka? Wait pa, wait lang! Ako magsabi. Malapit ka kasi ng konti. Ang layo mo.
At uh, more blessing, good health.
Yung, yung ano talaga.
Yeah. Okay na, okay. Okay,
I-edit mo na lang, i, ano mo. Ibaba ko muna.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay!
Ay, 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 eh.
Wish ka na. Yay! Thank you sa food.
Miss, miss, excuse me.
Ayaw nila.
Sister. Thank you. Isa, eh,
Thank you. Thank you for the food. We eat yum yum.
Ganun na yung ano. Oh, nakuha ko yung ano ko. Oh, ayan yung pet.
So, ayan na naman sila kakain na. Oh, yung puwet. Mahilig sa puwet. Nako. Yan ang pinakaayaw ko, yung puwet. Oh, busy sila.
Kain na doon na.
Ay, malinis na yung kamay ko. Ah, nag-ano na ako. Ito na lang yung akin.
Paghugas ako. Ay, naghugas din pala ako kanina.
Magpakabusog kayo ha. Where's the drumstick?
Ay, nag-ano ako. Ah, nag...
No drumstick. Ay, nakita ko yung drumstick. Nag-alcohol na ako ha. Nag-alcohol na ako ha, guys. Lunch tayo. It's my friend birthday. Mm. Ang sarap ng chicken na ano, fried chicken. Kain. Kain muna kami ha.
Matigas lang.
May manok ako nakita.
Ay, oo.
Matigas pa ganyan.
Ito, oh.
Masarap siguro to itula.
Masarap.
Ang cute ng parong niya oh.
Ay, alahin niyo, baka biglang tatalon yan dyan.
Kaya nga. Mag-asawa ata to. <laughs> Babae kasi lalaki yan oh. Ito, ito babae ito oh. Ito lalaki to. Chuchu, doon kayo, doon kayo. Sorry, hindi ka hindi kami pwede mag-feed. Baka mamaya sa kulungan kami mapunta. Charot-charot lang. Uy, uy, doon, doon, doon. Bawal kayo bigyan ng pagkain. Hmm. Oo, oo, oo. Ha, grabe init. Napatali na talaga. Ubos na. Wala nang pagkain. Puro na ano, puro na Sharon. Natapaw na. O, busy naman sila kaka-makeup oh. Hmm. Super hot ng weather. Ando nagmi-make-upan sila. <laughs>
Asa na yung tabo nito?
Busy sila kaka-makeup. After mag-lunch, retouch na.
Hi, guys.
Ayan na. <laughs> Ayan, ay, ayan na pala si hi guys.
Let's go sa Angie, birthday wish kay Bunso, ah. Hi, guys. <laughs> Nawawala ng sarili.
<laughs> Birthday, ang birthday wish, hi guys.
Oh, see the difference. See the difference.
Lutang. Lutang ang lutang yung friend nyo.
See the difference, Bunso.
So mag-retouch na rin ako kasi tapos na kaming kumain.
Diba?
Ayan na.
Siyempre.
Nabalot na lahat ng mga extra foods. Ang pinagagawa nito?
Sobrang init nga. May dala ba akong tali?
<laughs> Silang lahat, tinatamad na daw sila mag-cloud forest. Ayan, mga busy sila. Shall we go now?
Let's go.
Let's go. Rest. Go.